Hello, hello! So tayo ay maglilinis na ng isda. So, matagal-tagal itong linisan kaya chika-chika muna. Uh, love pa rin, oh, maoy-maoy pa din, di ba? So, do not date or love a broken man, di ba? English. Ah. Broken daw sila, tapos mandadamay ng iba. Hahanap sila ng papalit sa kanilang iniibig, pero hindi naman nila kaya yung pagmamahal na buong buo ibibigay sa bagong kaibig. So, di ba? Ano kayang purpose? Bakit tayo pumapasok sa isang relasyon? Hindi naman kaya nung isa, pero sa'yo, ibibigay mo lahat-lahat. Pakisagot mga marites. Oy, tubag in town mo. Okay, yun nga, oh. So, bakit tayo, bakit talaga may tao na tinadhana tayong saktan? Wala naman tayong ginagawang masama sa kapwa natin. Ang atin lamang ginawa ay yung mahalin sila ng buong buo. Binigay natin ang buong suporta natin. Puso, bulsa, pagmamahal.